Andun po talaga yung loob namin, talagang gusto po namin kayong bigyan ng tulong, gusto po namin maibigay yung tulong sa inyo. Ngayon ate, kaya lang namin na ibinibideo po kasi yung mga taong nagbigay ng unti-unting donasyon, gusto lang namin kasing makita nila na talagang ibinibigay namin po talaga yung ibinibigay nilang tulong. Kaya, nagpapasalamat din kami na kasi nakita namin kayo dahil kay Ate Bullet, yun, kaya nakatulong kami kahit paano. Sana po makatulong po yan sa pambili nyo ng gamot. Yan po.
Maraming po salamat.
<laughs> Merry Christmas po. <laughs> Ayan, hello po sa lahat. Ayan, maaga po tayong bumangon, maaga tayong gumising para tayo po gumayak at magtungo po sa Barangay Santo Tomas, Biñan City sa Laguna, kung saan atin pong dadalhin po yung ating tulong para pambili ng gamot at pampagamot po ng ating beneficiary po na walang iba kundi si Nanay Emily Caretero. Samahan niyo po kami, guys. Ayan, magandang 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 linggo po ng umaga na sa inyong lahat, mga minamahal na kalakwatsero. Ayan, binabaybay po natin ang kahabaan ng kalsadang ito kung saan tayo po ay magpupunta at magtutungo po sa Barangay Santo Tomas, Biñan City sa Laguna, kung saan atin pong dadalhin yung ating tulong pambili ng gamot at pampagamot nito pong si atin pong beneficiary ni si Nanay Emily Caretero. Ayan, pero bago po tayo dyan, tayo po muna ay dadako sa URC Bagong Ilog kung saan eh, atin pong tayo po'y makikipagtagpo, makikipagkita po sa aming kasamahan na isa rin pong volunteer ng Lakwatserong Kulit na si paring Richard Kainoy. Ayan, tayo po ay kanyang iniintay doon upang siya po ay sumama na maghatid po ng ating tulong, ng ating ibibigay na tulong po kay Nanay Emily Caretero. Kaya samahan ninyo kami guys, samahan niyo po ang Team Lakwatserong Kulit kung saan atin pong pupuntahan po ngayon ang Biñan City sa Laguna.
Ayan, bago rin po ang lahat guys, tayo po ay nagpapasalamat po sa lahat po ng mga patuloy na sumusuporta, patuloy na tumatangkilik at nagtitiwala po sa Lakwatserong Kulit Charity Group. Maraming maraming salamat po sa mga taong lagi at patuloy na nagbibigay ng kanilang mga biyaya na nagmumula sa Panginoon. Maraming salamat po sa walang sawang pagtulong, sa walang sawang pagbibigay po ng mga donasyon sa ating Lakwatserong Kulit upang maisakatuparan po namin ang ginagawa po namin itong paglilingkod sa mga taong nangangailangan. Sobrang maraming maraming salamat po sa lahat ng mga donors, sa lahat po ng ating mga sponsor. Maraming maraming salamat sa inyo guys, dahil kung hindi po sa inyo ay hindi po namin magagampanan ang tungkulin at ang layunin po namin ito. Ang makapagbigay po ng kaligayahan, ang makapagbigay po ng tulong sa mga taong nangangailangan. Kaya maraming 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 salamat po sa inyong lahat, mga minamahal na kaibigan. Nauna ka, ikaw ang leader eh. Ikaw ang leader. Ayan nga po guys, at ngayon nga po ay sinapit na po natin ang Barangay Santo Tomas, Biñan City sa Laguna. At ngayon po eh tayo naman po ay naglalakad patungo po sa bahay ni Nanay Emily Caretero, kung saan kasama po natin si Ate Bullet Obispo, ang isa po sa ating napaka-active na member po ng Lakwatserong Kulit Charity Group. Ayan, ngayon po ba ay ating pupuntahan po sa iskinitang ito, yung kinaroroonan po ng bahay po ni Nanay Emily Caretero.
Sa kapatid niya. Ay, sa anak niya, sa anak. Tao kaya, tao po. Ay, ano po si Ate, si Nanay Emily?
Ay,
Si Mama po, nasa bukid po ngayon.
ganun ba?
Pupuntahan ko po.
<laughs> Ngayon lang kami nakabalik eh.
Okay lang yun.
<laughs> Ay, asa mo, napakasipag naman ni Nanay.
May trangkaso ako ngayon eh.
Ay, ganun ba? Pare, uso ngayon, parehas din ako rin eh. <laughs>
Diyan ka lang. Ano kay Mama? Puntahan ko lang po saglit.
Okay, sige, sige. Doon muna kami sa kapatid mo, ano? Doon muna kami.
Apo, dito po sa harapan.
Hindi ko nakapasok trabaho sa to.
Uso talaga ngayon yung ano.
Ito talaga yan. Ako nga, isang linggo eh.
Ako 3 araw.
Hello po.
Wala pa akong
Ngayon lang po kami nakabalik.
Kurang kaso.
Wala kaming hulog, wala pang hulog ang lupa.
Baka nasa bukid yan. Dalay mo na doon, sa bukid.
Malayo kasi.
Hindi, malapit lang naman dito. Walking lang naman.
Hello po. Ngayon lang po kami nakabalik. Pasensya na.
Alam na nila yun. Para makita nila si mama doon.
Tara po, sama na po kayo sa akin.
Sige po. Pwede na natin lakarin po.
Opo, malapit lang.
Sige po, punta na po kami. Sige po.
Sunod na lang po ako.
Sige po, salamat po. Ayan guys, dahil ala po si Nanay Emily Caretero sa kanilang bahay, eh, napagpasyahan po na pupuntahan po namin dun sa kanilang bukid na tinatawag. Dito po yung lupa na sila po yung pinakaginawang caretaker, pinatiran po sa kanila. At andun din po, makikita din po yung mga kalakal po na kanila pong hanap buhay. Tara guys.
Pati yung dalawang cellphone ko sa Oo. Tapos din po kasi ako nung dapat pa nung araw mo, ibinayad ko na. Hindi ko pa po hihingi, kaya ako pa rin hihingi. Ah! Ah! Nag-ano kay Mama? Ito, yung sila sir, yung nag-video kay Mama. Yung nag-video kay Mama. Tapos mama, na kay muna. Dito ka muna para pamamuna sila. Mama muna. Ano? Puntahan ko lang.
Sige, tayo po.
Dito ka sa labas. Paalisin mo itong bakal. Kahoyo. Sige, dito po muna tayo.
Sige.
Ito po ang puan po.
Sige.
Malinis po yan.
Okay.
Ako na pupunta kay mama. Ito lang muna si mama. Nagwawalis-walis lang ako.
Ala daw si Nanay Emily, bali susunduin ng kanyang anak. Andito, ito yung kanilang ano, yung kanilang bahay, ayan. Yung kanilang isang ano po.
Hello po.
Hello tayo, magandang umaga po. <laughs> Susunduin daw po.
Ba't pag ikay kasama, ayaw sumama yan oh.
Main ko sa Nabua. Nabua po.
Malapit lang yun bago ka makarating sa Legazpi.
Opo.
Nabua mo na.
Pero nung kwan po, nung
Parating na po yung ating
Kaya pag mo talaga sinundan
nagbibiyaya po ako dati.
Bigyan
ka.
Ito na po si mama.
chat.
<laughs> Ayan si Nanay.
Oy, pabangko ang lalabas ko dyan.
<laughs> Hello po, Nay.
Andiyan ba yung aso?
Magandang magandang umaga po.
Umaga po.
<laughs> Ayun si Nanay, oh.
Pinapo ko eh. Nagwawalis po yan doon.
Ay, nagawalis po kayo, Nanay? Nagawalis kayo sa kwan doon? Sipag-sipag naman. Opo. Guys, ito si Nanay, ano, si Nanay Emily. Ayan. Ngayon lang po kami nakabalik eh. <laughs> Ngayon lang po kami nakabalik eh. Eh, sige.
Bawak mga papa, be.
Kita ko po.
Opo.
Sige.
Hindi ko narinig ni mama eh.
<laughs>
Bakit nandiyan ang manugang mo?
O dito ay, upo ka na.
Kunin ko lang yung karton ni mama pa. Nagwalis si mama, binigyan ng karton, marami.
Ah?
So,
Ito pa sa bahay, abutin mo.
nakutin ko lang saglit yung karton ni mama.
Kung dyan ang nene, ito naman ang mama mo, pagpatabutin mo, para makaintindi si mama.
Sige po, at maya natin ano pagkakon para ay, ito po sa ate.
Yan ang panganay ko, pangalawa sa panganay, pangatlo.
<laughs> Ay, pangalawa po sa panganay, ayan.
Pangatlo sa panganay yan.
Opo. Ngayon lang po kami ate nakabalik kasi pag pinapasabi ko kay Ate Bullet na pupunta kami, hindi kami natutuloy.
Kaya nga po hindi ko na muna po sinabi sa kanya, kaya umalis po.
<laughs>
Nung sabi ni ate kasi, di ko talaga po siya pinalis.
Mm.
Hanggang sa ano po, 2:00 po siguro yun.
Hoy!
Oh.
Pinagalitan niya pa nga po ako bakit di ko daw siya pinalis.
Kaya hindi siya pinaalis. Eh, kasi saka yung kasama kong si paring James, di ba yung mataba na driver ko, eh, nauwi na ng Nueva Ecija, di ba kasi nagka, ano yung paa niya. Eh, inuna pa nga namin binigyan ng
Pag libre kasi sila, ako yung dilibre sa araw. Pag libre yung araw ko, sila yung hindi.
Oo, eh, ayoko naman magpunta rito na hindi siya makakasama.
Hindi kami nagkakaanuhan.
Sabi ko kasi kailangan kasama ka. Kaya pagka, Ate Bullet, ano ba, kailan ba talaga ang natin? Kaya may naging 26, tapos sabi niya ng 26 ng October, wag daw muna at hindi raw matutuloy, darating daw amo niya. O, kailan ka ako? November 12 daw. Kaya sabi ko, siguraduhin mo na ako kung November 12 ba?
Sabi nga po ni ate, sigurado na daw yun dadating.
<laughs>
Ikaw, sasabi po niya, sasaglit ka daw po siya. Kasi yung, nakita niyo po yung nasa labas ng mga nakasako, dadalhin pa po dito yun eh.
Nadadali ko.
Opo, naglinis lang siya dun.
Anak ko, eh, busy-busy ka na naman eh, kaya <laughs> eh, napaka ano nga po, napaka kasi eh, kaya iilan lang kami, pero marami po kami nagplano na pupunta. Eh kaso, ngayong naka-date na yung punta namin, isa-isang nag-message yung mga kasama ko na hindi daw sila makakasama, hindi makakasama. Eh, sabi ko, kahit ilan tayo, sabi ko, buti nga itong kumpare ko, kasamahan din namin yan sa charity. Alam niya, kabisado niya papunta rito, kaya kita na lang kami sa Ortigas. At saka dumiretso na kami rito. Kaya, ayun, nakarating na kami rito. Pero kung ako lang, <laughs> hindi, baka maligaw ako. <laughs> Baka maligaw ako eh. Pasensya na po kayo, nagtagal, pero andun po talaga yung loob namin. Talagang gusto po namin kayong bigyan ng tulong. Gusto po namin maibigay yung tulong sa inyo. Ayan. Ngayon ate, kaya lang namin na ibinibideo po kasi yung mga taong nagbigay ng unti-unting donasyon, gusto lang namin kasing makita nila na talagang ibinibigay namin po talaga yung ibinibigay nilang tulong.
Opo. Opo.
Kaya, eh, nagpapasalamat din kami na kasi nakita namin kayo dahil kay Ate Bullet. Yun, kaya nakatulong kami kahit paano. Sana po makatulong po yan sa pambili nyo ng gamot. Yan po.
Marami po salamat.
Oh. <laughs> Merry Christmas po. <laughs> <laughs> Kaya salamat din po at ano at hindi kayo nagalit sa amin. <laughs>
Kahit po tulong pa din po yan.
Opo.
Siyempre po, pag ganyan po, siyempre hindi naman po porke tutulungan ka agad-agaran naman po yun.
Opo.
Siyempre, kailangan mo rin po mag-antay. At least po, meron po talagang tutulong.
Ay, salamat po sa pang-unawa. Opo, talagang kwan po kami talaga. Kaya maraming maraming salamat po at ano at okay na, Nay. <laughs> Wag kang magtatampo sa akin, nanay, ha. <laughs> Yan, yan, yan po, Nay, eh, yung tulong ng mga tao na nagbigay po, nagkagandahang loob, ayan. Ibinigay po namin sa inyo, idinala po namin sa inyo. Sa maliit na halaga po na yan, pero yan po, eh, bukal po sa puso ng mga taong nagbigay ng tulong. Kaya para sa inyo po talaga yan. Baka gusto mong dagdagan yung kay nanay. <laughs>
<laughs>
Ano? Naya.
Kaya na po yan, nilapit ni Ate Bullet, malaking tulong na po sa amin yun.
Papacheck up niyo na ay.
At least po, kahit pa paano po may nakita.
May pambili ka na, nanay, ng kape, ayan, gatas, asukal, o kung gusto mong bumili ng gamot mo, kahit na paano, meron kang ano po. Eh, kami po eh, ano, hindi na kami magtatagal kasi may mga kanya-kanya din po kaming ano, eh, mga kanya-kanya rin kaming mga lakad. Pupunta pa kami ng, ano yun, kila Ate Connie? Pare sa ano?
Cavite.
Cavite po. Didiretso pa rin po kami ng Cavite. Kaya,
Sabay-sabay na po tayo lumakad ulit doon. <laughs> Opo, marami pong salamat.
<laughs> tutuloy na po kami. Sige po. <laughs> Nay, ha?
Malaking tulong po yan kay Mama.
Sige, salamat po, Nay. Sige po.
Salamat po.
Sige po na.
Salamat.
Tara, tara, sabay na tayo sa kanila.
Nay. Nay, salamat po. Pupunta na po kami. Apo, salamat po.
Salamat po.
Nay, ha? Sige po, Nay.
Tara. Sige, tara, sabay na tayo kuya.
Ay, kasama.
Kasama na siya. Tara, sige na.
Kasama ka, Nay?
Sumama na.